Hi guys! Tara samahan niyo kami dito sa may napakagandang kainan na bukod sa 149 pesos lang unlimited buffet na, napakaganda pa ng view, may fresh air at within Metro Manila lang. Dito lang to sa may Tagalag Fishing Village, Valenzuela. At dito sa may E-Trike Terminal, kung may dala kayong kotse or motor, pwede kayong mag-park dito. Then from E-Trike Terminal, tatawid ka lang. Makikita mo rin agad itong signage ng Nanay Aning's Kainan. Then kanan ka lang dito papasok sa tulay. Gaygayin nyo lang yan, makikita nyo rin agad yung floating restaurant nila.
Gutom na! Ready to fight na.
Ang maganda pa dito guys, marami silang corner na pwede nyong pagpicturan. Then pagpasok nyo naman, magbabayad muna kayo, then bibigyan na nila kayo ng stab. Nagulat nga ako nung makita ko na ang daming kumakain. Yung iba, dinayo pa talaga nila to, galing pa sila sa malalayong lugar. Kapag ka weekdays daw, puro a la carte sila. And then kapag ka weekends naman daw, dun lang sila nag-unlimited buffet. Breakfast buffet from 7 a.m. up to 11 a.m. Then yung lunch buffet naman, 12 p.m. up to 3 p.m. Ito yung mga available na food nila for breakfast buffet. Longganisa, scrambled egg, corned beef, danggit, pansit, fried rice, and ube champorado. Sobrang nakakatuwa ngayon nature ambience nila dito, para ka talagang nasa probinsya. Literal na mapapasarap talaga yung food trip mo dahil ang ganda ng view. Talaga nga namang marerelax ka dito sa mga dumaang stress ng buong weekday. At hindi lang yun guys, napakamura pa ng unlimited buffet nila. Bukod sa may limang iba't ibang ulam ka na, kasama pa dyan yung free soup at kapeng barako. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, sobrang solid nitong nahanap nating kainan. Tignan nyo naman, magbe-breakfast na lang kayo, meron pa kayong view. 149 pesos lang, breakfast buffet na. Meron kayong limang iba't ibang klaseng ulam. Every weekends lang tong breakfast buffet nila. So, Saturday and Sunday, iba yung hinahain nila. At within Metro Manila lang. Hindi mo na kailangan lumayo pa. Presko, maaliwalas, fresh air. Since palaisdaan to, yung mga available na fish dito, meron silang bangus at may tilapia. At hindi lang yan guys ha, pwede rin kayong mangisda dito. May mga fresh kayo na pwedeng bilhin dito na mura lang. Normal breakfast lang to, pero syempre with the view pa, fresh air pa. Hindi mo na kailangan magluto at malapit lang, Metro Manila lang. Ang hangin, no? Presko. Tsaka lagi silang punuan. Lagi maraming tao dito. Pagdating namin, muntikan na kami maubusan ng pagkain. Halos wala na yung iba. <laughs> Of course, my all-time favorite, hindi pwedeng mawala sa breakfast buffet. <laughs> Longganisa. Sarap. Manamis-namis. Ulit.
Actually guys, meron din silang lunch buffet. Every Sunday lang to. So andyan may mga kasamang kare-kare. Crab and shrimp. Maraming, kung interested kayo, punta na lang kayo sa page nila. Nanay Aning's Kainan. Sige, enjoy ko na muna yung kain. Bye! Wipe out na. <laughs> Nasa dessert na tayo. May ube champurado pa sila. Sige sir, baka gusto niyo po sila imbitehan.
Good morning. Gusto po namin kayong invite sa Nanay Aning's Kainan dito sa May Tagalag. Every Saturday, Sunday, breakfast buffet from 7 a.m. to 11 a.m. for only 149 pesos. Tapos, isabay ko na rin po yung lunch buffet every Sunday from 12 to 3 p.m. Pero weekdays po, open po kami for a la carte and family bundles. Yun.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!